Bumaha na yung ilog, idol. Ayan guys, babaha na. Baha. Lakas ang ulan, kaya bumaha. Guys, pinatuka ko na si Palong. Pag-im na naman, alas 4 pa lang ng hapon. Pinatuka ko na rin yung mga breeders natin. Tinanggal ko yung pares nito. Ang ating puti. Tinanggal ko pares niyan. Lipat ko dito. Yan. Pinares ko dyan sa Gracel. Tsaka yung asawa ng puti, pinares ko sa Gracel. Mag-iimbento tayo ng kulay kung anong lalabas. Malamang baka mag-anak yan ng Gracel. Ano? Sana magkaanak ng Gracel. Kasi puti yung inahin eh. Yung pinaka-hen, puti. Yung kak natin ni ano, Gracel, black Gracel. Sana mag-anak ng Gracel.
Ito yung ating black velvet. Pares. Ayan. Madilim na agad, alas 4 pa lang. Dag-im na naman dito sa Laguna. Itlog yan, dalawa. Ayan. Tingnan natin kung ano lalabas na kulay pag napisa. Madilim na agad eh, alas 4 pa lang. Ito, wala na itlog yan. Itlog na Alwina nililimliman yan. Ano? Bugok na. Hindi na pisa na. Sayang, dalawang araw kasi hindi nilimliman na Alwina yan. Kaya walang similya. Nabugok, sayang. So, solo na lang yung ating puti. Oh. Patuka ko na yan. Pati yung ating pliers. Ito guys. Yung mga pliers natin, napatuka na. Binaklas ko na yung anak niyang ano, yung dalawang pares na puti. Ayan na yung anak nila. Si Puti. Ayan, puti na rin yung pinangalan ko dyan. Kapangalan siya ng kanyang kuya na namatay. Si Puti. Ayan yung isa nating ano, si Blacktail. Katabi ni B1 at B2. Ayan si Agilawin niya, kulay green ng singsing. Agilawin. Ayan, madilim na agad dito. Alas 4 pa lang eh. Madilim. Mukhang uulan na naman, ayun oh. Hindi nakita yung dalawa natin, yung brown at si Alwina. Madilim na agad dito. Mukhang uulan. Ayan. Update sa mga ibon natin. Natuka na naman yan. Kaya hiniwalay ko na doon sa magulang niya, yung puti. Natuka na yan. Ayan. Mga update sa ating mga ibon. Ayan. Nakulog pa. Kinig na kinig yung kulog. Matuka ko na yan eh. Ayan, hanggang dito na lang muna guys. Nakulog. Mukhang uulan. Ayan guys, pinatuka ko na yung ating manok. Yung inahin, tsaka yung kanyang sisiw, ano. Ayan, tuka na sila. Medyo madilim na naman dito, naambon. Ready ko na rin yung patuka ng ating ano, breeders. Ayan, yung patuka ng breeders. Papatukain ko na yung breeders. Ito yung pliers. Mamaya ako papatukain yung pliers kasi ano, paparondahin ko pa sila. Kahit naambon. Kasi ilang araw na sila hindi nakakaronda. Try ko paliparin, hindi pa naman malakas ang ulan. Mamaya ako napapakainin yan. Okay, mamaya na lang guys, update ko kayo mamaya. Okay guys, pinatuka ko na yung mga breeders. Pinatuka ko na yung mga breeders natin. Ah. Mamaya ako napapatukain yung pliers. Yan, natuka na sila, mga breeders.
Ayan, natuka na yung mga breeders natin. Itong isa wala pang kapares din, binaklas ko. Pinares ko yung kapares nitong puti. Pinares ko doon sa isa. Sa ating black gray cell. Ayan dito. Ayan, black gray cell yan. Pinares ko sa puti para magkaanak ng ano, gray cell. Baka makachamba tayo ano. Kasi puti yung hen. Yung cock natin ay black gray cell. Baka makachamba tayo ng ano. Yan, natuka sila. Baka makachamba ng gray cell. Mahilig ako sa off color. Yan, yung black velvet natin. No? Halos maubos na yung patuka. Lakas tumuka. Yung dalawang pares. May itlog yan, dalawa. Yung itlog nito si Kidlat, binaklas na natin. Nililimliman ni Kidlat at saka ni ano, ni 10K. Binaklas ko muna. Kasi walang similya. Tinanggal ko na. Dalawang araw hindi nalimliman ni Alwina. Ayan. Ayan, mamaya na lang guys, update ko kayo. Ayan guys, si Palong. Pinatuka ko na rin. Sinasaluhan pa si Palong ng isang nalimlim. Ayan. Ang kalat na uli. Ang kalat na uli. Kakawalis ko lang niya kanina maga. Mahangin kasi ngayon. Naglaga naman yung mga dahon ng kawayan. Nililimliman yung inahin niya nandito eh. Dito. Ang kanya nililimliman. Ayun yung itlog. Ayan. Ba, may ano pa yung isa. May crack pa yung isa. Ah, hindi pala crack. Kala ko crack na. Hindi pala. Yan. Sana mapisa. Walang ganador yan eh. Sana mapisa. May nadayo naman yung inahin ko sa ibang ganador. Try natin kung baka may similya. Sayang din. Okay. Yung guys, nasa training box na yung ating paparondahin, yung tatlo. Si Alwina, si Agilawin, at saka si Hapon. Yan, tatlo lang muna paparondahin natin. Training natin sila. Ilang araw na sila hindi nakakaronda na. Ay, mamaya na lang update ko kayo guys pagka naroon na ako sa pagbibitawan ko sa kanila, no. Yun guys, papalipad na tayo ng ibon. Mga jet fighter natin, paparondahin ko na muna. Tama-tama ito. Papunta na ako doon sa area, malapit na. Si Era susunod daw. Ewan ko susunod si Era.
Papalipad muna tayo. Ang jet fighter natin ito. Ayan. Papaliparin natin sa area. Jet fighter. Ayan na si Era, takbong-takbo na. Ang ating babaeng pansier. Ang batang pansier. Ang San Pablo. Napalipad na ng apati. Palipad ka kalapate? Ha? Tawa muna. Tawa muna. Tawa muna. Yes. Okay. Yo. Guys, ayos na yung ating ibon. Ayan, oh. Are you ready, guys? Okay, papaliparin na sila ni Era. Dito, bubuksan ni Era. Ito. Ayan, oh. Okay. 1, 2, 3, go! Nagkumahos! Ito, nagkumahos na yung mga ibon natin, guys. Dahil linggo ngayon, papainumin natin ng oregano yung mga ano natin, jet fighter. Okay, gagawin ko muna itong oregano juice nila, mga oregano juice. Papainom natin sa mga jet fighter natin, no? Sa mga alagang ibon. Okay, mamaya na lang guys, gagawin ko muna to. Ito guys, yung oregano juice natin. No? May anong ginawa ko dyan, nilamas-lamas ko lang yan sa kamay. Mas maganda kasi nilalamas sa kamayan. Kasi para nandyan yung vitamins nila. Yan, ganyan-ganyan lang yan guys. Yung dahon, mas maganda, isasama ko na. Hindi ko na sasalain. Yung ginagawa ko dyan. Para yung pinakakatas ng oregano, naiinom ng mga ibon natin. Para iwas sakit na rin sila. Yan guys, oh. Finished product na yan.
Ready na yan para inumin nila yung kanilang oregano juice. Okay, ayan na. Yung dahon, sasama ko na rin. Mas maganda kasi kasama yung dahon. Para yung mas maganda yung ano, pagkainom nila, talab na talab yung pinaka-sustansya ng ating oregano juice, ano. Ayan guys. Sana may matutunan kayo. Gawin nyo rin yan guys. Oregano juice. Linggo kasi ngayon, kaya nagpapainom ako ng ano, oregano juice. Tuwing linggo ginagawa ko yan. Okay, mamaya na lang guys, papatukin ko muna yung mga jet fighter natin at baka nandyan na yung mga pinaronda ko. Ayan guys. Naka-ready na yung patuka nila. Tsaka yung oregano juice. Oh. Papatukain ko muna bago ko painumin ng oregano juice. Para matatakaw sila uminom na. Ang technique dyan guys, huwag mo munang papainumin ng tanghali. Tatapon mo yung tubig nila. Para pag inom nila ng hapon, yung oregano juice na yon, madami sila maiinom para talab na talab sa katawan nila yung sustansya na. Okay, papatayin ko muna guys yung ating mga jet fighter. Yan guys, oh. Ganado na sila tumuka guys. Yan. Katapos sila tumuka, papainumin na natin sila ng oregano juice. Ano, lalakas nila tumuka oh. Ganadong ganado tumuka mga jet fighter natin. Yung agawan sila oh. Yan kalalakas tumuka yung mga ibon natin dito guys. Basta alagang alaga lang natin na maayos yung ating mga ibon. Yung mga yan, no? Kahit itsa mo sila na malayo, basta alaga mo sila ng ayos, babalikan ka ng mga ibon natin. Mga ibon. Mga jet fighter natin, ano? Yan, tingnan nyo naman, oh, kung gaano sila kalalakas tumuka, oh. Ayan. Bali, hayaan muna natin sila tumuka para ganado sila. Pag inom ng oregano juice nila, matatakaw sila, subsub agad sila. Minom, ano. Ayan, oh. Halos malapit na agad maubos yung patuka nila. Lalakas na tumuka. Guys, papakita ko sa inyo mamaya kung ginagawa ko sa mga ibon ko, ano. Pinapatuka ko muna sila. Tapos mamaya, paglagay ko ng oregano juice, agawan niya mga yan. Papakita ko sa inyo.
Yan, halos malapit na nila maubos. Hintayin lang natin maubos. Mamaya na lang guys. Hintayin ko namang maubos yung kanilang tinutuka. Para painumin na natin sila ng oregano juice. Ano? Okay. Dito ako sa unlock. Hinihintay ko lang matapos tumuka yung mga ibon natin guys. Para mapainom ko na sila ng mga ating ano, oregano juice. Ayan na, mga ibon natin. Oh. Okay. Pakita ko sa inyo mga pagka pinalilagay natin yung oregano juice nila. Ang tatakaw nila uminom. Basta ang technique lang, huwag nyo lang sila papainumin sa tanghali. Huwag nyo bababada ng tubig. Para pagpainom nyo ng hapon ng oregano juice, kukuha nila yung sustansya, ano? Marami sila mainom. Sama nyo na rin yung dahon para mas maganda, mas masustansya. Mga guys. Yan guys, medyo okay na. Pwede na natin lagay yung oregano juice nila. Pakita ko sa inyo, sunggaban agad dyan. Pag nilagay natin tong ano nila, oregano juice. Ayan. Ayan. Para yung sustansya nila, oh, ayan oh. Ayan oh, tatakaw nila uminom guys oh. Yan ang technique dyan guys. Huwag niyong bababada ng painom sa tanghali. Tapos patukayin nyo muna sila. Pagkatapos nila tumuka, saka mo ilagay yung oregano juice. Para yung marami mainom yung mga ibon natin. Talab na talab ang sustansya. Pati iwas sakit yan. Para hindi agad sila tamaan ng mga sakit. Yan ang ginagawa natin technique. Ano? Ito, malalakas sila uminom, no? Sinama ko na rin yung dahon para mas masustansya. Eh yun, no? Halos maubos agad yung tubig nila. Oh. Lalakas uminom. Ayun. Okay, yan. Ayun. Nainom na rin sa atin si ano, no? Si B2. Si B2 yan. Yung ating blue bar na young bird. Ayun si B1. Yung isa. Yun, si B1. Kaya si B1. Ayun. Ang loft natin ngayon, lupa pa lang eh. Balang araw, papagandahin ko yan. Sinubukan ko lang ulit kasi magkalapati ulit. Pero nung sa bata ako, nagkakalapati na ako, nag-iibon na ako. Elementary pa lang, hanggang high school. Ayan. Tapos ngayon, bumalik ulit ako sa pag-iibon.
Tatry natin sumali ng club. Sasali kami ni KR sa club. Tatry natin, ano. Okay guys, hanggang dito na lang muna yung ating video, ano. Keep safe sa inyong lahat. At God bless. Sa mga silent viewer natin, maraming salamat po, ano, sa mga sumusuporta dito sa Agilawin Loft TV. Maraming maraming salamat po. Mamaya magsha-shoutout tayo. Nakasulat na yung mga naka-shoutout ko. Okay guys. Ayun guys, nakalaki yung kwarto. Nandun yung notebook na pinagsulatan ko nung shoutout ko, ano. So gagawin ko na lang, yung mga natatandaan ko na lang muna yung shoutout ko, ano. Okay, shoutout nga pala kay ano, Bojo Official. Shoutout din kay Atoka TV Official. Yan, idol. Sana mahit mo na yung 1K subscriber, ano. Good luck sa mga ano mo, papamigay mong ibon. Tsaka nga pala kay ano, shoutout din kay Batilaran Lop TV. Shoutout din kay Sir Titan Lop TV. Sir Titan. Ayan, shoutout din kay The Fast and Fury TV. Ayan, shoutout po sa inyo. Okay, Putakte TV, shoutout po. At saka JR Lop TV Official, ano, shoutout po sa iyo. Okay, at saka nga pala sa kay Batanggenyong Mangyan, shoutout po sa iyo. Okay, hindi ko na po matandaan yung ibang shoutout ko. Next time na lang po, susunod ng upload ng ating video. Okay, may naalala ko, shoutout nga pala kay Erickson Ope Maria dyan sa mga taga Talabas 6, ano, taga Cavite, ano, shoutout sa iyo. Sa mga taga Talabas 6, shoutout sa inyo. At tsaka dyan sa mga taga Gumaca Quezon, shoutout po sa inyo dyan sa ano, Fort Santiago. Ano, Fort Santiago, Barangay Fort Santiago. Shoutout sa inyo guys, sa mga tropa natin dyan. Hanggang dito na lang po ang ating video guys. Kung nagustuhan niyo po yung video natin guys, press like na lang po natin. Share, subscribe na rin po tayo. Huwag niyo na rin po kakalimutan pindutin yung notification bell para updated po tayo sa mga susunod pa po natin mga videos. Ano guys? Okay, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa channel natin, Agilawin Loft TV. Maraming maraming salamat po dyan, lalo na dyan kay Sir Greg Villanueva. Shoutout sa Sir Greg Villanueva. Sa mga silent viewers natin dyan, no? Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, mag-subscribe na po kayo guys. Maraming salamat po sa mga magsusubscribe. God bless and thank you. Keep safe all. Salamat po.